Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May 25, 2025. At muli sa mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada o sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito tayo sa May. Ayan, 5 tayo dito. 25 sa ating petsa at 25 din po sa ating taon. Ayan, May 25, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 5 is 5, 2 plus 5 is 7, at 2 plus 5 ulit is 7. At sa bandang gitna, ganoon pa rin, 5 plus 7 is 12, at 7 plus 7 is 14. At ganoon din po sa bandang baba. 12 plus 14 is 26. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 26. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila, itong tatlong numero natin dito. 5 plus 7 plus 7 is 19. Ayan mga idol, yan po ang ating kapares na numero. Meron tayong 19. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, 26, 19 or 19, 26. Ayan mga idol, ayan, 2 digits sila, kaya ganun pa rin gagawin natin. Simplify din natin yung dalawang numero natin dito bago natin yan isumada. Ayan, unahin natin ang 19. 1 plus 9 is 10. 2 digits din po yung 10, kaya simplify din po natin ito. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. At dito sa 26, 2 plus 6 is 8. Ayan, 1 at saka 8, yan po ang ating susumada. Unahin natin sumada ang 1, kukunin muna natin yung 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19, 1 plus 9 is 10. Pwede rin po dito ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10 at 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol. At dito sa 8, kukunin muna natin yung 26. Sumada 26, 2 plus 6 is 8. Pwede rin yung 17, sumada 17, 1 plus 7 is 8. At 35, sumada 35, 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwedeng pagpilian sa ating sumada ngayong May 25. Rumble lang po natin sila. Meron tayong 1, G's 19, 37, 28, 8, 26, 17 at 35. Rumble pa rin po natin yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At para naman po sa ating sample, ngayong May 25, kinuha natin dyan ang 35, 35 at 19.
Ayan, 35, 19, 17, at 1, 17, 1, at 26, 26, and 10. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayong May 25. Meron tayong 35, 19, 17, 1, at 26 Gs. Ayan, itong mga sample na yan, pwede rin po natin matayan kung nagustuhan po natin sila. O di naman kaya makakuha tayo ng mga ibang mga kombinasyon dito po sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May 25, 2025. Maraming maraming salamat po.